Gusto niyo ba ng kainan sa San... Aso yan! <laughs> Labanan mo kasi. Kakagatin ko yan. Ah?
Huh?
<laughs>
Ah, sagot ba?
Gusto niyo ba ng kainan sa San Pedro? Samahan niyo kami.
Arat na.
Nel! Alamat! Sige, sige na. Alam naman siguro lahat ng taga San Pedro tong San Vicente Chapel, di ba? So dito kayo magsisimula. Diretso lang kayo. Pagdating niyo ng McDo, pwede kayong dumiretso, pwede rin naman kumaliwa pa San Antonio.
Ano ba sabi niyo?
El Uno. Alam niyo ba yung El Uno?
Oo nga, alam niya. Alam niya yan?
Alam naman pala, problema pa tayo. Sa iba dumaan, may poso kasi. Hindi ko na na-videoan yung pagkanan namin, pero kumanan kayo sa may Amante Hospital. Nandito na nga kami sa street ng Amante Hospital. And madadaanan nyo din tong isa pang kainan, ang tawag Eskinita. Pasok lang kayo dun sa Eskinitang yun. Dun na yung kainan. Magdire-diretso lang kayo sa street kung saan yung Amante Hospital. Pag nasa dulo na kayo, kumaliwa kayo dun sa may bridge ng Cuyab. Tapos makikita niyo yung arko ng Barangay Cuyab. Ito na yung sign na magdere-dire-diretso lang kayo. Magdedere-dire-diretso lang talaga kayo dyan hanggang sa dulo. Walang kakaliwa, walang kakanan, walang magbaback out. Diretso lang talaga. Pag nakarating na kayo sa dulo, eh di wow, de joke lang. Kumaliwa kayo dyan, tas bukana na yung L uno, makikita nyo kagad dyan. Kaya kung may sasakyan kayo, kung may kotse kayo, huwag nyo muna gamitin kasi mahirap ang parking dito. Ito yung parang main nila, chow fan tsaka fried noodles. Ito yung menu nila na may ulam. I-post and screenshot nyo na lang or i-save nyo tong video na to for your future references. O, kamusta? <laughs> Kamusta nga? Parang ewan to.
Yummy.
Yummy.
Ano yan? Siomai.
Chow pan.
Chow pan siomai.
Hmm.
Sana nag-choking na lang.
Kami Chongqing na lang tayo.
Patikim nga nung kanin ako.
<laughs> Ikaw? Ay, natikman mo na to.
Yes, delicioso. Na may kasamang peanut sauce.
Madami, hindi mo matitikman ng lasa niyan.
Ay, saan?
Meron dun, be.
May maanghang din pala, oh.
Oo, tignan ko kasi muna.
Dali na.
Kabila ko.
Ha?
Tiga ko.
Natikman ko na to talaga.
O, ano ba? Kamusta?
Masarap.
Masarap.
Tama yung ano, big na nakakain.
Ako, fried noodles with spam. Meron pa pala sila iba't ibang klaseng sauce. Merong peanut sauce, teriyaki sauce, sweet chili sauce, at saka yung nilagay ko lang na oyster sauce. Tsaka meron din sila yung ano, pampanghang. Alright, so dito na nga nagtatapos ang ating video na yon. Konting reminders lang guys, and sa experience ko, i-share ko lang sa inyo bago kayo mag-try doon. Uh, don't expect too much kasi kung makikita nyo naman sa presyo, it's very budget meal. And hindi siya, I think, I don't think pang dinner siya or lunch kasi nakakabitin talaga siya. Um, yung sa akin, ano ba tawag doon? Yung parang Hindi ako mabilis mabusog. Ganon. Nakakabitin siya kasi it's just thin fried noodles tas isa one piece ng Spam. Pwede niyo sigurong gawing two pieces. I don't know, but just ask there. Sasagutin naman nila yon for sure. But I think may nakita rin akong two pieces doon. And hindi rin ako nag-chow fan. Kasi rice din yun, di ba, nakakabusog. But, ayun, nag-fried noodles na ako and nabitin ako. I'm not saying na it's not good. It's good, actually. Pero, nakakabitin lang talaga siya. Para siyang pang snacks lang, ayan, pang tawid gutom or like bago kumain, para siyang appetizer, ganyan. Bago kayo mag big meal, ayun, pwede yun. Ewan ko kasi kung nakakabusog yung sa chow fan, yung siomai rice, but try it yourself, guys, kasi yun din, yun din ang isa ko pang masasabi. Magkakaiba tayo ng taste buds. Masarap sa inyo pero hindi sa akin, or masarap sa akin pero sa inyo hindi. So just try it out for yourself para rin matikman nyo. And nire-recommend ko din siya para itry nyo din. And ayun, sana nag-enjoy kayo and sana may natutunan kayo sa video na to. Hanggang sa muli. Hasta luego, baby! Peace!